Samantala, nababahala ang Bangsamoro Government matapos ang pamamaril na nangyari sa mga hangganan ng Malinan, Kidapawan City at Estado sa Matalam, North Cotabato na ikinasawi ng limang kasapi ng M I L F at dalawang M N L F members. Ayon sa B A R M government, anumang gawaing humahantong sa pagkitil ng buhay ay hindi katanggap-tanggap at nagbabanta sa kapayapaan at tiwalang pinangangalagaan sa ilalim ng moral governance. Nananawagan din ang regional government ng isang masusi at komprehensibong investigasyon para agad na matukoy ang kabuoang detalye, malaman ang pananagutan at matiyak na ang tamang proseso ay mahigpit na sinusunod. Hinikayat din ng B A R M government ang law enforcement units, peace process mechanisms, local authorities at iba pang oversight bodies na magkaroon ng close coordination at magsagawa ng investigasyon na may integridad at profesionalismo. Nagpaabot din ng pakikiramay ang B A R M government sa mga pamilya ng mga nasawi kasabay ng pagtitiyak na gagawin ang lahat ng legal na hakbang para malaman ang katotohanan at maigawad ang hustisya.